Tanggapan mo muli ang iyong brilyante, Pirena. Bilang tanda na tuluyan na ako nagtitiwala sa iyo.
Salamat, kapatid. Di Pirena, salamat sa pag-unawa mo. Sana hindi tayo nagkakamali at naglilihim tayo kay Elena. Manalig ka sa akin, Amihan. Yun na mainam na natin ginawa. Lalo pa't wala na naman sila.
Ibinalik na sa iyo ang iyong pasalamat na lamang ako kay Ybarro at Alena. Kung hindi dahil sa kanila, hindi ko makukumbinsi si Amihan na ako ay isang tunay na kapanalig. Ngayon na nasa akin na muli ang brilyante ng apoy, magiging payapa na ako. Hihintayin ko na lamang ang paglaki ng aking anak, nang sa ganon ay maisagawa ko na ang aking ibang mga plano.